Ay, nako, Ginoo.
Ba't ba lagi nagkukross ang landas natin?
Ay, teka lang. Hoy, Ginoong Sebastian. Bakit ba gustong-gusto mong ginugulat ako?
Mm, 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 mm.
Ah, tama talaga, kumakain ka, hindi ka man lang nag-aalok.
Mm, pasensya. Ito nga eh, ito na nga eh, masya, ito nga, ikaw kasi, eh, di mo man ako tinanong.
May bibigay ka bang pagkain sa akin?
Bibigyan talaga kita ng bulalo.
Bibigyan mo akong bulalo? Mukhang masarap yan ah.
Hmm, sarap yan. Luto ko yan, bulalong bison.
Bison? Uy!
Hmm, bison, bison.
Saan, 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 saan nakikita yung mga bison?
Dun, dun, dun. Eh, Marikit may kabayo ka na ba? Eh, ensayo ko na rin kasi pinapa-ensayo ni Paloma yung sa kanya.
Wala talaga akong ibabayad sa'yo, Ginoong Sebastian.
Libre lang. Sino ba nagsabi mababayad ako?
Ah, talaga ba? Eh, pero hindi ko ho kabayo yun eh.
Huwag mo na lang sabihin sa iba. Huwag mo na lang sabihin sa iba. Baka sabihin nila nag-aano ko na libre.
Oo naman ho. Naku, hindi ho. Eh, ginoo, kaso hindi ko ho kabayo yun. Eh, pinahiram lang ho sa akin ni Ginoong... Ay, anong pangalan nun? Ginoong Marcelo.
Sige, ensayo ko na lang din.
Eh, paano ko ho ba ibibigay ho sa inyo?
Tara. Ah, ganito na lang eh. Sumama ka na muna sa rancho kasi doon ako mag-ensayo. May kayo matutulog na ba?
Eh, um, sana ho. Eh, kaso lagi niyo ho akong ginugulat eh.
Eh, kung mat- eh, ayaw mo ba yun? Lagi kang, ano, lagi kang gising na may gumigising sa'yo.
Ay, naku. Eh, paano ho pag hindi kinaya ng puso ko at bigla ho akong bumulagta dito? Eh, tapos mamaya baka wala na hong doktor.
Hindi.
Eh, paano ho ako? Kawawa naman ho ako.
Bibigyan kita ng paunang lunas. Ako ba?
Eh, Ginoo, kaso may problema ako.
Eh, nandun nga ako kanina sa ano, di ba? Nandun tayo.
Ano bang pinakamurang kabayo ho dyan?
Morgan.
Magkano ho yun?
Eh, fifty ata. Ganito na lang.
May gusto ho talaga akong kabayo.
O tara na, sama na, bibigyan na kita.
Ng kabayo?
Oo. Eh, may na-ensayo nga akong ano, ang ensayo kasi talaga, ang bayad sa amin, dalawang daan.
Eh, malaki ho ba yan? Gusto ko ho kasi yung malusog na kabayo.
Hindi mo, yung malusog. Eh, yung malusog, mahal eh. Ngayon, ang Morgan, ito lang ang kaya ng aking <laughs> salaping sa ngayon.
<laughs> Magkano ho ba yung ano, yung malulusog na kabayo? Eh, kung tawagin ho ay gypsy.
Tingnan natin kung magkano.
Magkano ho ba yung ganun?
Gypsy.
Oo. Eh, yun ho talagang pangarap kong kabayo. Eh, kaya ho ako bumaba ng bundok at nakipagsapalaran ho dito. Para lang ho magkaroon ng magandang kabayo. Kasi ho, alam mo ba, Ginoong Sebastian?
Ay, Diyos ko, ang, pi- hmm, ang pinakamura.
Ginoong Sebastian, nung, nung nasa bundok pa ho ako, eh sa gubat ho, eh di ka ho mataas ho yung lugar namin.
Hmm, ano yun?
Eh tanaw ko ho yung mga nangangabayo. Eh sabi ko ho, balang araw magkakaroon din ako ng kabayo. Mag-aalaga din ako ng kabayo.
Eh, yun ho, yun ho yung ano ko.
Hmm, eh,
Eh, kanina ho, nakikita ko ho yung ibang kabayo ho, eh, ang, ang lulusog ho.
hmm.
Eh, gusto ko rin ho sana ng malusog na kabayo.
Eh, ganito, gusto mo malusog.
Eh, kaso, syempre ho, kailangan ko ho yung pag-ipunan, lalo na yung gypsy ho. Yun talaga, tapos puti.
Hmm.
Yun talaga yung gusto ko.
Gypsy.
Magkano ho ba yung ganun?
Eh, nakita ko eh, isang libo at ah, siyam na raan.
Ah, nako. <laughs> Ay, napakamahal ho pala nun.
<laughs>
Kailangan ko yatang, kailangan ko na ho yata maging doktor.
Mag,
<laughs>
oh, magdoktor ka. Mukha namang may alam ka sa medisina. Dahil kanina interesado ka nung nakikinig tayo kay...
Eh, kung hindi nyo ho, ano ho?
Di ba na, naki, di nakakalimutan mo na magkasama tayo nakikinig dun sa pagtatalakay ni ano, punong doktor.
Iniwan nyo ho talaga ako. Eh, sabi niyo ho, eh, mag-e-ensayo ho kayo ng mga kabayo.
Ha?
Iniwan niyo ho ako eh.
Hmm, pasensya eh, kailan ba?
Ay, saglit lang ho, ginoong, ano, Sebastian.